Imbitahan si Diyos na pumasok sa iyong bahay at ibalik ang kapayapaan sa iyong pamilya. Maranasan ang kapangyarihan ng pagpapatawad ng Diyos at matutong magtiwala sa Kanyang plano para sa iyong buhay. Tanggapin ang proteksyon at mga pagpapala ng Diyos na nagdadala ng pagbabago at pagkakaisa sa iyong tahanan. May mga pagkakataon ba na naramdaman mo na parang may kulang sa tahanan mo? Kahit anong pagsisikap, parang hindi sapat upang magkaroon ng tunay na kapayapaan. Sa panahon ngayon, napakadaling madala ng ingay ng mundo, mga alalahanin, takot, at tensyon na tila pumupuno sa bawat sulok ng ating buhay. Ngunit alam mo ba? Ang Diyos ay naghihintay lamang na maimbitahan mo siya sa iyong tahanan. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring maging simula ng pagbabago na matagal mo nang inaasam. Kapag ang Diyos ay pumapasok sa ating tahanan, hindi lang kapayapaan ang dala niya. Siya rin ang nagdadala ng kalakasan sa panahon ng kahinaan, liwanag sa gitna ng kadiliman, at pagkakaisa sa mga pusong watak-watak. Naalala ko noon, ang tahanan namin ay puno ng alitan at pagod. Lahat ng bagay ay tila magulo hanggang sa magdesisyon kaming ialay ang aming tahanan sa Panginoon. Hindi ko malilimutan ang araw na iyon dahil simula noon, ibang-iba na ang naging daloy ng aming buhay. Ngayon, isipin mo ang sariling tahanan mo. Ano ang nais mong baguhin? Ano ang mga bagay na matagal mo nang gustong iwanan sa nakaraan? Sa bawat sulok ng iyong bahay, tanungin mo ang sarili mo, handa ka bang hayaang si Jesus ang maghari? Ang Diyos ay hindi magpipilit, kailangan siya ay ating anyayahan. At kapag ginawa mo ito, tiyak na magugulat ka sa kapangyarihan ng kanyang presensya. Sa pag-uusap natin ngayon, pag-isipan kung paano maaaring maging instrumento ang iyong tahanan ng kanyang biyaya. Huwag kang bibitaw, dahil sa mga susunod na sandali, pag-uusapan natin kung paano mo maihahanda ang iyong tahanan upang matanggap ang isang presensya na higit pa sa iyong inaasahan. Ang kwentong ito ay hindi lang para sa iba, ito rin ay para sa iyo at sa iyong pamilya. Kapag tinitingnan mo ang tahanan mo ngayon, sino o ano ang sentro nito? Ang gawain ba? Ang problema? O baka ang mga bagay na nagiging dahilan ng stress araw-araw? Alam mo ba na ang Diyos ay handang maging sentro ng iyong tahanan? At kapag siya ang naging sentro, ang lahat ng bagay ay nagkakaroon ng kaayusan, kahit pa sa gitna ng kaguluhan. Naalala ko ang panahon na ang aming pamilya ay tila nawawala sa direksyon.
Lahat kami ay abala, may kanya-kanyang iniintindi at bihira ng mag-usap ng malalim. Hanggang isang araw, napagdesisyonan namin na gawing sentro ng aming pamilya ang Diyos. Hindi ito madali noong una, pero unti-unting nagbago ang lahat. Ang aming mga away ay napalitan ng mas malalim na pag-unawa, ang aming pag-aalala ay napalitan ng tiwala, at ang aming tahanan ay naging kanlungan ng pagmamahal. Kaya ngayon, nais kong itanong sa iyo, ano ang naghahari sa tahanan mo? May espasyo ba ang Diyos upang maging bahagi ng iyong araw-araw na buhay? O baka masyado ng puno ang bawat oras ng mga alalahanin at plano? Alam mo, hindi mo kailangang maghintay ng tamang pagkakataon upang anyayahan ang Diyos. Ang tamang oras ay ngayon. Subukan mong maglaan ng ilang sandali upang isipin ang mga bagay na nais mong baguhin sa iyong tahanan. Paano kaya kung ang Diyos ang magtakda ng direksyon sa bawat desisyon ng pamilya mo? Ano ang mangyayari kung siya ang gagawing pundasyon ng inyong tahanan? Hindi ba't mas magiging matatag ang lahat? Habang iniisip mo ito, tandaan na ang Diyos ay isang mapagmahal na Ama na nais maging bahagi ng bawat aspeto ng ating buhay. Kapag siya ang naging sentro, nagkakaroon tayo ng lakas upang harapin ang anumang hamon. Kaya't magpatuloy tayong mag-usap tungkol dito, dahil maraming biyaya ang naghihintay kapag ang Diyos ay nagiging sentro ng ating tahanan. Naranasan mo na bang maghanap ng kapayapaan pero laging parang malayo ito? Yung kahit nasa tahimik na lugar ka, parang may bigat pa rin sa puso mo. Alam mo ba kung bakit ganoon? Dahil ang kapayapaan na tunay at hindi natitinag ay hindi manggagaling sa mga bagay na nakikita natin sa mundo. Ito ay nagmumula lamang sa Diyos. Pero paano mo ito matatanggap? Paano mo mararanasan ang kapayapaan na sinasabing hindi kayang maunawaan ng tao? May pagkakataon sa buhay ko na akala ko ang kapayapaan ay nasa pagkakaroon ng lahat ng kailangan ko, pera, trabaho, mga plano na natutupad. Pero kahit na nakuha ko ang mga ito, may mga gabing hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Hanggang sa naisip ko, bakit hindi ko hayaan ang Diyos na siya ang magdala ng kapayapaan sa buhay ko? At alam mo kung ano ang nangyari. Sa oras na sumuko ako sa Kanya, may dumaloy na kapayapaan na hindi ko maipaliwanag. Ngayon, gusto kong itanong ito sa iyo, ano ang nagpapagulo sa puso mo? Meron bang takot o alalahanin na paulit-ulit bumabalik sa isipan mo?
Handa ka bang isuko ang lahat ng ito sa Diyos ngayon? Sa mga sandaling ito, isipin mo kung paano ang kapayapaan ng Diyos ay maaaring pumasok sa buhay mo, hindi lang pansamantala, kundi magpakailanman. Ngayon, gusto kong itanong ito sa iyo, ano ang nagpapagulo sa puso mo? Meron bang takot o alalahanin na paulit-ulit bumabalik sa isipan mo? Handa ka bang isuko ang lahat ng ito sa Diyos ngayon? Sa mga sandaling ito, isipin mo kung paano ang kapayapaan ng Diyos ay maaaring pumasok sa buhay mo, hindi lang pansamantala, kundi magpakailanman. Sa Biblia, mababasa natin ang mga pangako ng Diyos tungkol sa kapayapaan. Isipin mo ang tahanan mo bilang isang lugar kung saan maaaring maghari ang ganitong klaseng kapayapaan. Ano kaya ang magiging itsura nito? Ano ang mararamdaman ng pamilya mo? Habang iniisip mo ito, tandaan na ang Diyos ay hindi nalilimitahan ng ating sitwasyon. Kaya niyang magdala ng kapayapaan kahit sa gitna ng kaguluhan. Hindi pa huli ang lahat para tanggapin ang regalong ito mula sa Diyos. Magpatuloy tayo dahil may napakahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na bahagi ng ating pag-uusap. Naranasan mo na bang magdasal sa gitna ng isang mahirap na sitwasyon at maramdaman ang biglang pag-alis ng takot at pagkabalisa? Paano kung ang simpleng panalangin na iyon ay ang susi para mabago ang buong atmosfera ng iyong tahanan? Alam mo ba na ang panalangin ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay at ang buhay ng iyong pamilya? May mga pagkakataon sa buhay ko na akala ko ang lahat ay mawawala na. Hanggang sa napagtanto ko na ang pinakamalakas na armas na mayroon ako ay ang panalangin. Noong ipinagdasal ko ang aming tahanan, nagsimula itong maramdaman na puno ng biyaya. Bawat araw ay naging pagkakataon upang magsalita sa Diyos at ipagdasal ang kaligtasan, kaligayahan at proteksyon ng aming pamilya. At alam mo ba? Bawat oras ng panalangin ay nagdala ng bagong lakas, bagong pag-asa, at higit sa lahat, kapayapaan. Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, gaano kadalas kang nagdarasal para sa iyong pamilya? Kapag may pagsubok, ano ang una mong ginagawa? Isinasama mo ba ang Diyos sa bawat hakbang ng buhay? Kung hindi pa, ano ang nagpapatagal sa iyo? Minsan iniisip natin na ang panalangin ay para lang sa malalaking problema, ngunit hindi. Ang panalangin ay para sa lahat ng aspeto ng ating buhay, para sa mga simpleng bagay, pati na rin sa mga malalaking hamon. Isipin mo kung ang bawat membro ng iyong pamilya ay magbibigay ng oras para magdasal. Anong mangyayari sa inyong relasyon? Paano kaya maapektuhan ang mga desisyon at hakbang na gagawin ninyo?
Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang paraan upang magkaroon ng koneksyon sa Diyos at magtulungan sa pagpapalakas ng isa't isa. Kaya't sa mga sandaling ito, tanungin mo ang sarili mo, handa ka bang gawing bahagi ng iyong pamilya ang panalangin sa bawat araw? Alam ko na kapag ginawa ito, makikita mo ang epekto nito, hindi lang sa iyong sarili, kundi sa buong tahanan mo. At sa mga susunod na minuto, pag-uusapan natin kung paano pa natin mapapalakas ang ating buhay panalangin sa Diyos. Bilang isang Kristiyano, alam mo ba kung gaano kalaki ang pag-ibig ng Diyos para sa iyo? Naranasan mo na bang madama ang kanyang pagmamahal sa pinakasimpleng paraan? May mga pagkakataon ba sa buhay mo na parang ang lahat ay nagtatampo at naguguluhan, pero bigla na lang ay mararamdaman mo ang presensya ng Diyos na nagpapalakas at nagpapaalala sa iyo ng kanyang walang hanggang pagmamahal? Isang gabi, pagkatapos ng isang mahirap na araw, naglakad ako sa labas ng bahay at tumingala sa mga bituin. Habang pinagmamasdan ang gabi, ako'y bigla na lang napuno ng kapayapaan. Sa mga sandaling iyon, naisip ko, ganyan ang pag-ibig ng Diyos. Walang kondisyon, hindi nawawala at palaging naroroon kahit sa gitna ng mga pagsubok. Kapag natututo tayong maglaan ng oras para maramdaman ang kanyang pagmamahal, ang ating pananaw sa buhay ay nagbabago. Pero ang tanong ko sa iyo ay ito, kapag dumadaan ka sa mahihirap na panahon, paano mo nararamdaman ang pag-ibig ng Diyos? Pinipili mo bang makita ang mga palatandaan ng kanyang pagmamahal sa iyong paligid, o nagiging abala tayo sa paghahanap ng solusyon sa ating sariling paraan? Hindi ba't napakaganda kung matutunan natin na sa bawat araw, sa bawat sandali, ay mayroong pag-ibig ng Diyos na nag-aantabay sa atin? Alam ko, may mga oras na pakiramdam natin na malayo ang Diyos, pero tandaan, hindi siya lumalayo sa atin. Tayo lang minsan ang nagiging abala at nakakalimot. Kaya naman, nais kong tanungin ka, handa ka na bang itigil sandali ang iyong agos ng buhay at bigyan ng pansin ang mga pagpapakita ng kanyang pag-ibig sa iyo ngayon? Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi palaging malalaking bagay, minsan ito ay nasa maliliit na detalye ng ating araw-araw na buhay. Habang iniisip mo ito, sigurado akong makikita mo ang mga palatandaan ng kanyang pag-ibig sa iyong buhay. Huwag palampasin ang pagkakataon na maramdaman ang kanyang mga yakap, dahil siya ay laging nariyan, naghihintay na ipadama sa atin ang kanyang walang katapusang pagmamahal. Paano mo ba tinatanggap ang pagpapatawad ng Diyos sa iyong buhay? Hindi ba't nakakakaba minsan na magpatawad, lalo na kung nasaktan tayo ng matindi? Pero sa kabila ng lahat ng iyon, alam mo ba na ang Diyos ay palaging handang magpatawad? Saan ka pa hahanapin ang kapayapaan kundi sa kanyang pagpapatawad na walang hanggan? Minsan, dumaan kami sa isang mabigat na karanasan sa pamilya ko, isang hindi pagkakaunawaan na nagpatagal ng ilang linggo. Sa mga sandaling iyon, nahirapan kami magpatawad, lalo na dahil sa mga saloobin ng sama ng loob. Pero, naalala ko ang mga salita ng Diyos na nagsasabing, ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila, kundi para sa iyo.
Nang matutunan namin na hindi ang pagkatalo ng iba ang mahalaga, kundi ang pagpapatawad para magpatuloy, doon nagsimula ang pagbabago. Kaya't naiisip ko, paano mo ba tinitignan ang pagpapatawad? Kapag ang mga miyembro ng pamilya mo ay nagkakasala sa isa't isa, paano ka mag-react? Ang pagpapatawad ay hindi madaling gawin, lalo na kung malalim ang sugat. Pero iniisip ko na ito ay isang pagkakataon na magpakita ng pagmamahal sa Diyos at sa isa't isa. Kung kaya niyang magpatawad sa atin ng walang katumbas, tayo rin kaya ay makapagpapatawad? Ngayong tinatanong kita, ano ang pumipigil sa iyo para magpatawad? Isinasantabi mo ba ang mga galit at hinanakit para sa kapayapaan ng pamilya? At kung hindi, bakit? Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagpapabaya sa mga pagkakamali, kundi ang pagpapalaya sa ating mga sarili mula sa bigat na dala ng galit. Kapag tinanggap mo ang pagpapatawad ng Diyos at ipinakita ito sa iyong pamilya, mas magiging magaan ang iyong puso at buhay. Naalala ko, minsan naranasan ko na rin na magpatawad sa mga malalalim na sugat. Hindi ito naging madali, pero nang nagsimula akong magtiwala sa pagpapatawad ng Diyos, doon ko naranasan ang tunay na kalayaan. Handa ka na bang tanggapin ang pagpapatawad ng Diyos sa iyong buhay at sa buhay ng iyong pamilya? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.